Good afternoon, guys. May bagong speaker si Busing. Ayan guys, oh. Lexus Audio. Laki ng tweeter. Tapos instrumental speaker. Yun, oh. Ito yung mid-high niya. Bakit may lumabas ng tornilyo? <laughs> Kakaiba. Ah, yan yung design niya. Yan guys, ang ganda. Ilang watts kaya to? Be. Eh. Bakit walang nakalagay sa likuran? Walang... Dapat meron. Yeah. Wala nga. Bakit kaya wala? Dapat meron. Yan, nakita niyo na yan guys. Ito ang wireless ang maganda. Yung X7 Black iMix. Yung wireless yan, ito yun. Wireless microphone. Yan o. Ang ganda guys. Ano daw to? 7 plus, 7,000 plus. Microphone lang. Wireless. Yan. Iba din yun na sa ibabaw. Alpha. Parang alpha yata. Alpha. Ito yung box niya. Na-review ko na yan, yung ampli na yan. Ito yung ano niya. Rechargeable ng battery ng ano. Ng wireless microphone. Ang ganda ng ano niya guys, yung amplifier rack. Gulong talaga. You know. Symbol daw yan eh. Ito. Sobrang tibay, ang lalaki ng mga bolt. Yung wood na lang sa ibabaw. <laughs> Kakaikuan yung palatsina. Yun lang, doon lang nagkatalo. Pero ito, ba't kaya ginamitan pala nila ng palatsina? Hindi na lang dinirect dito yung nakapatong.
Hindi man yan matibay yung Palochina. Yun oh. Kukunin na ito nila bukas. Ako nga, yung may kanya-kanyang ano, yung saksakan, may kanya-kanyang switch. May dim. Yan ang pang dim. Ibig sabihin pang dim. Yung output niyan, kuan, nakokontrol yung voltahe. Pwede tataas, pwede bababa. Dimmable. Yo. Ito yung box niya guys. Yun. X7 Black. Vocal artist. Ang ganda ng boses mo dyan pag nagsalita ka. Yun lang guys. Silip sa Lexus. Pero nagtataka ako bakit wala siyang ano, bawi. Yung tatak original na Lexus wala. Yun ang mid-high. Solid. Kaya pala mabigat. Solid na solid. Yan ang ginamit kagabi. Kahapon. Di makita kung ilang watts ba talaga. Yeah. Uy. Ah. Ang bigat. Ito yung pang-ibabaw. Pang-ibabaw, mid-high. Malakas na rin yan. Ito hula ko ito. Nasa 600 watts ang ano to isa. Tapos ito 400 watts siguro, 450. Yung tweeter niya. Ang lalaki. Compression na ang gamit niya na ano, tweeter. Compress. Malaki ng ano niyan. Yung kapasitor. Yun oh. Baka tatak-tatak lang yata ito na ano. Bakit walang ano sa likuran? Walang naka-indicate kung ilan ng watts. Baka sa ilalim. <laughs> Baka imitation lang to. Imitation lang siguro to. Pero mahal to. Baka isang pares nito ng nasa kulang-kulang 20 mil ang isang pares. O higit pa.
Hindi naman siya active. Kailangan siya ng amplifier. Ang mahal yung active speaker. Yun. Hanggang dito lang guys, pasilip sa speaker ni Bossing. Bago. Wala pa yata ang isang taon to. Pero may mga gasgas na. Pero unang dala pa lang to dito. Ngayon, ito. Unang kita. Unang silip. Unang dala dito sa bahay. Yan, instrumental speaker yan. Yan, vocal. Pang vocal speaker. Pang ano talaga siya sa event. Pinasadyaan talaga ng ano. Rack. Ang lalaki ng gulong oh. Mahal yan. Kahit assemble. Hanggang dito lang guys. Thank you for watching. Pasilip sa bagong speaker ni Bossing. Bye bye.